Ano eh. Sino ho ba tayo para mag-judge? Abogado ba tayo?
At partner, huwag kakalimutan, bilyon-bilyong piso ang involved dito.
Hindi. Dumadaming lawyer. <laughs> Oo.
Ah. Kahit sino ang involved dito, eh handa nga pumatay yung mga iyan, partner, mapagtakpan lang ang kanilang ginawang kalokohan eh, no?
Mm.
So, ipinapaalala natin ito sa lahat nating mga kababayan, ano, na magbigay tayo ng respeto, magbigay tayo ng tinatawag na benefit of doubt sa lahat na naririnig natin, and let the court decide kapag humantong na doon, tingnan natin lahat.
Oo. Oo.
Pero yung mga namumulitiko, mga panatiko, at yun din namang mga umaasa lang sa tulong ng politiko, huwag tayong paggamit sa kanila para tayo naman ay kumita lang o kung sakali man ay mabigyan ng pabor, eh makapaninira tayo na ng ibang tao, ano, which is wrong, ano, yan ang hindi maganda dyan.
Mm. Mm. Oo.
So paalala natin sa lahat ng ating mga kababayan, huwag natin kakalimutan, ang pinakamahalaga pa rin sa huli, tumayo tayo, tumindig tayo kung ano ang tama at may pagkakaisa kung ano ang tama. Pero yung mali, huwag mo nang dagdagan ng panibagong mali. Hindi po pwedeng gano'n.
Mm.
Hindi pwedeng ang katwiran. Eh, hindi kasi galit na kami eh. Alam gano'n. Itama natin ang lahat ng proseso.
Ayun, hindi ho ganon. Ah. Kaya hindi maganda ito, partner, nagiging hearing ng one eh, ng Kongreso, Senado, partner, sa totoo lang eh. No, may mga vested interest na lumalabas ho dyan, mga kaibigan. Ano? But anyway, tayo ho, again, maging matalino ho tayo sa pakikinig at huwag ho tayong basta magbase dyan.
Oo, totoo naman. Mm.
Ito ho, regarding ho, ongoing ito, no, Giselle, na Blue Ribbon Committee hearing. Okay? Ito ho, basahin ho ninyo.
Mm-hmm.
Ang ano nito, ang nagsabi ho nito ay si Engineer Alcantara. Tama ba, partner, ano?
Alcantara. Mm-mm.
Si Engineer Alcantara, dating DE, District Engineer.
And, mm-mm. Yes, yes, partner.
Ang sabi nga daw ho ni Engineer Alcantara, noong 2022, humiling ho si Senator Joel ng proyektong multipurpose building. Ito yung nagkakahalaga na 1.5 million.
Billion.
Tama ba?
Mm.
Billion.
Mm.
Pero 600 million lang ang napagbigyan. Kaya iniutos na lang ni Usec Bernardo, okay, na bigyan na lang ng proyekto ng 1.5 billion na proponent si Senator Joel Villanueva.
Okay.
Hindi ho alam ni Senator Villanueva na ang proyekto ay mga flood control projects. Okay? Dahil ayaw niya sa mga naturang proyekto. Oh, si Alcantara ho nagsasabi niyan. Ito pa ho.
Okay.
Sabi ho ni Alcantara na nagkakilala sila ni Kong Zaldy Co noong 2021 at doon napag-usapan kung paano magbaba ng pondo sa kanyang distrito. Alright?
Okay.
At isiniwalat din ho ni Alcantara, sinabi sa kanya ni Usec Bernardo, ang GAA insertion na nagkakahalaga ng 300 million noong 2025 ay para kay Dating Senador Bong Revilla, partner.
Mm-hmm.
May mga umangat na naman pa, bagong pangalan, ha?
Bagong pangalan. Okay.
Ngayon, ang sabi ho ni Alcantara sa aking boss na nabanggit noong nakaraang hearing, Usec Roberto Bernardo, noong 2022, nagbaba daw sa kanya ng pondo si Usec. Ha? Ito yung unang taon at ang halaga po ay nasa 350 million pesos. Ang kasunduan po ay 25% para sa proponent at ako at ang driver ko minsan ang nag-deliver sa kanya. Eh, siyempre, mas alam mo nila ito, partner, ha, mga kaibigan.
Eh, sila gumagawa dyan, sila tumatrabaho dyan.
Oo.
Partner, ibinawin lang natin. Kung natatandaan mo, partner, yung hearing ni Mendoza, siya din mismo nagsabi ano, na humiling si Senator Joel na 1.5 billion, pero ang na-approval lang araw ay 600 million na dinala daw at iniutos ni, ang sinabi niya doon si District Engineer Alcantara, pero sinasabi ni Alcantara yun ay ginawa ni Bernardo, no? So, Kapag titingnan natin ito, kaya nga mahirap, partner, eh, ang dami accusations, kaya magagalit talaga kahit si Senator Villanueva kasi wala nga siyang alam sa flood control project.
ni Usec Bernardo.
Sila naglagay, tapos ngayon ibabato sa kanya. Yun yung medyo crucial
Saka covered court pala yung <laughs> hinihiling. Mga covered court ho yun, hindi ho iisa lang yun. Oo.
Eh, ano mo, partner, yan kasi pinapagawa dito sa lalawigan ng Bulacan yan na nakita natin. So, in fairness naman, mainam na maintindihan natin lahat yan. At the end of the day, ang pinakamahalaga, wag muna tayong mag-comment. Wala tayong sinasabing at pinapanigan dito. Ang gawin natin, intayin natin yan, matapos yan, ipanalangin natin, lumabas ang katotohanan. At tandaan po natin, kahit sino involved, kapag talaga yun ang totoo, walang dapat na mag-react. Dapat managot kahit sino involved.
At saka partner, tandaan po ninyo, una hong binanto si Senator Joel noon yung PDAF scam, tama no, partner?
Yes.
Na-dismiss ho sa korte yon.
Wala na yon. Kasi partner,
Na-dismiss ho ng korte. Kasi wala ho talaga. Di ba, partner?
Wala din yung pirma doon, pineki din yon, NBI mismo.
Pineki. Oh,
At si Lacson din ang nag-refer sa NBI niyan. Alam ni Lacson yan, hindi totoong nangyari yan. Ano?
Correct.
So, ang daming ganyan. So,
alam na this, partner.
Medyo crucial lang itong sitwasyon natin, kaya lang natin nililinaw dahil marami tayong kababayan na medyo nalilihis ng mga pananaw dahil sa napakaraming trolls, bayaran, social media platform. Ingat-ingat tayo dyan. Okay?
Correct.
Yan ay mahalagang paalala. Okay, sa punto pong ito, marinig muna natin ang tinig ng Diyos. Tayo dumako sa ating pong word.
Word for the Nation.
Dito po sa Aklat ng Kawikaan 14, talatang 34, ang salita ng Diyos. Matuwid na pamumuhay ng mamamayan ay nagpapaunlad ng kanilang bayan. Ngunit kung sila ay magkasala, mapapahiya ang kanilang bansa. Ito ho'y paalala ng salita ng Diyos, pero ito po'y nangyayari sa pangkasalukuyan. Kaya mahalagang ipanalangin natin ang ating bansa. Dumako po tayo sa ating Prayer for the Nation.
Prayer for the Nation.
Kasama po natin sa ating linya ang pastora po natin sa JIL Mandaluyong, Pastora Connie Villar.
Good morning, Pastora.
Yan, magandang umaga po sa lahat. Sama-sama po tayong manalangin para po sa ating bansa. Hallelujah. O Diyos, lumudulog po kami sa iyo. Unay nagpupulit, nagpapasalamat sapagkat alam namin ikaw ay dakila. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ang aming mga pagsasamo, Panginoon, naririnig mo. Patawarin mo po ang aming bansa, aming Diyos. Sa lahat ng kasalanan na nagawa ng aming mga Pilipino sa kabuuan ng aming bansa. Sumasamo po kami sa iyo. Kami po, O Diyos, bilang bansa, tignan mo. Linisin mo po kami ng iyong pong dugo. Ama, sa pangalan ni Kristo Jesus, sumasamo po kami sa iyo. Ikaw po ang patuloy na manguna sa aming bansa. Mapalad ang bansa ang Diyos ay Panginoon. Awit 3:12. Ito po ang aming patuloy na inahayag sa mga kaganapan sa aming bansa. Ikaw ang Diyos pa rin. Na aming nilaglang Panginoon, ang patuloy po na magpapakilala at maghahari. Hipuin mo ang lahat, O Diyos, ng nasa pamunuan. Mula sa aming Pangulo hanggang sa pinaka nasa mababang kalagayan ng paglilingkod. Sumasamo po kami sa iyo na ikaw po ang manguna. Magkaroon po ng banal na pagkatakot. Maranasan ang mga kaya. Nakita mo po ang kinakaharap ng bansa. Ang Panginoon na kinakaharap. Dalangin natin, Panginoon Jesus, at sumasamo kami. Patuloy pong ingatan ang aming bansa sa mga pangyaring ito, lahat po ng mga apekto ng bagyo. Ikaw po, O Diyos, ang magbigay sa kanila hindi lamang ng iyong comfort, ang kalinga, kundi Panginoon sila sa mga pangailangan. Hallelujah. Sa politika,
Partner?
Pastora? Mm-hmm. Nawawala yung signal, partner.
Pakisalo, partner.
Oo. Tuloy po natin ang pananalangin, baka ho apektado ang signal ni Pastora. Patuloy po kaming nagpapasalamat dahil alam po namin, O Diyos, na may gagawin ka sa aming minamahal na bansa sa kabila po ng mga nangyayari at nagaganap. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang bansang Pilipinas. Nawa po ang kapayapaan ay ipagkaloob mo at patuloy, Panginoon, magising ang mga Pilipino sa maayos na pagtanaw at konsepto sa buhay at magkaisa po kami ibangon ng bansang ito sa tamang pamamaraan, sa tama, Panginoon, na paniniwala at pananampalataya at sa tamang aksyon at pag-uugali. Nawa po ang bawat Pilipino matutunang mahalin po namin ang bansang ito, maging ang pangkasalukuyang henerasyon, mahalin ang bansang ito na may kaakibat na pananagutan at hindi lamang bawat salita at hindi lamang, Panginoon, sa mga kilos at galaw na mayroong marahas na kaparaanan. Maraming maraming po salamat. Inangkin po namin ang pagpapala mo sa bansang ito magmula noon hanggang ngayon, kailanman ay hindi mo, Panginoon, pababayaan ang bansang ito at lagi mong gagabayan at papatnubayan. Sa iyo namin pinagkakatiwala, minsan pa ang bansang Pilipinas, sa iyo lahat ng papuri, pagluwalhati, pagdakila sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen and amen.
Amen. Amen. Ayan. Salamat kay Pastora Kani, ano, and partner.
Yes.
Salamat din sa pagsala.
Nagkaroon lang ng problema po si Pastora Connie Villar.
Aha. Eh, gawa siguro ng sama ng panahon, partner.
Oh, dito umuulan ulit, partner eh.
<laughs>
Dito sa aming lugar, malakas ulit na.
Ganun ba? Medyo lumaktaw na sa inyo, partner, ha? Cagayan, maiinit na raw ngayon, eh. Sabi ni Sir Welly.
Kaya <laughs> parang dito sa aming lugar eh, paborito <laughs> ngayon pag-ulan, partner ah.
<laughs> Oo. Ayun lang. Oh. Eh, di ba ano rin ang Bulacan Catch Basin din eh, di ba, partner?
Kaya sirang-sira na daan.
May mga lugar din na, oh.
Yes, partner, tama ka dyan. Lalo na ang parte partner ng Calumpit, ano, at basin yan, partner ah.
Ayun. Oh.
Eh, tapos na ulan, baha pa sa kanila.
Kalumpit. Oh. Kalupit ng baha din dyan pag nadali ka.
Yes. <laughs> At dyan din, partner, maraming ghost project para sa <laughs> kaalaman ng lahat.
<laughs>
Ah. Napakarami din ghost project.
Kaya nga eh. Anyway, mga kaibigan, ayan na partner, maraming salamat ho sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating palatuntunang Bangon ng Pilipinas. Hanggang bukas, muli ho tayo magsama-sama. Partner.
Bangon na Pilipinas, Bangon Pilipino. Muli po kami nagpapasalamat sa buhay ng bawat isa po sa atin na lagi nakasubaybay at sumusuporta sa nag-iisang programa na Bangon na Pilipinas. Manatiling nakatutok, susunod na ang Straight from the World.
Bangon na Pilipinas, oh, Usapang Pilipino, ikaw at ako. Bangon na Pilipinas, oh, Balitang Pilipino, bangon na Pilipinas, oh, Usapang Pilipino, ikaw at bangon na Pilipinas, Oh, Balitang Pilipino, bangon na Pilipinas. Oh, oh. Usapang Pilipino, ikaw ko, bangon na Pilipinas. Oh, oh. Balitang Pilipino, bangon na Pilipinas.